Sa inyo mga taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng pusit. So sindihan muna natin ang kalan. Ayan. Salang natin ito agad ng kawali. Ayan, masarap ang lulutuin natin ngayon, adobong pusit, at lalagyan natin to ng sotanghon. Ayan, nasubukan nyo na ba magluto ng ganyan? Ako, napakasarap ng ganito. Ayan, lagyan natin ng mantika. So, mainit na ang mantika, ilagay natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Lalagyan natin ng kamatis para lalong maging masarap. Ngayon pa lang, napakabango na. Naman, ilalagay na natin ang pusit. Ito, pwede na natin ilagay kaagad yung pusit dahil ito naman yung klase ng pusit na kapag niluluto, hindi naman yung kumukunat. Yung, di ba yung ibang pusit kapag habang niluluto, lalo itong kumukunat. So yan, haluin muna natin to. Yan, napakaganda. Ito yung malalaking pusit. Ito yung mga masasarap. Ito yung mga pangkalamares. Ayan. So, i-adobo na lang natin dahil napakarami na namin nilutong calamares. Then, maglalagay na tayo dito ng paminta. Titimplahan na natin kaagad yan. Asin. At syempre, lalagyan na natin to agad ng toyo. Ayan. Depende na sa inyo kung gaanong karaming toyo ang gusto nyong ilagay. Then, haluin natin to. At maglalagay tayo dito ng dahon ng laurel. Dahon ng laurel, lagay natin. Lalong magiging masarap ang ating adobo niyan. Pero maglalagay tayo dito ng tubig kasi maglalagay tayo dito ng sotanghon. Pero mamaya na natin gagawin yan. Hayaan muna natin na medyo maluto-luto yan. Kaya sa puntong ito, maglalagay na tayo ng tubig. Yan. Okay na yung mga ganyan karami. Then pakuluan natin to. Siyempre haluin muna natin yan. Yan. Okay na yung ganyan. Then pakukuluan natin to. Pagkulo to, maglagay tayo ng suka. Ayan, so ito kumukulo na at maglalagay na tayo ngayon ng suka. At pagkalagay ng suka, hindi muna natin ito hahaluin. Tandaan, laging mas marami ang toyo kaysa suka. So ayan, hayaan muna natin na ganyan yan. Ito kumukulo na, pwede natin itong haluin pagkalagay ng suka. Ayan, at napakaganda ng kulay oh. Napakaganda ng kulay ng sabaw. Ngayon pa lang napakabango na. Ilagay na natin ang sotanghon. Nga pala itong sotanghon, ang ginawa namin dito is binabad sa tubig para lumambot na kaagad. Pero pwede nyo rin namang yung rekta na lagay na.
Ayan, haluin natin. At pakuluan. Pagkulo nito, luto na. So ito na mga ka-Taste Buds, kumukulo na at luto na ang napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Adobong pusit na may sotanghon. Ayan, at masabaw. Ayan, kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin ito at siguradong magustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag nyo sanang kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.